Lang, trust in God. Ganun lang. With God on your side, wala yung mga stress-stress na yan. Um, kumbaga, yakang-yaka. Um, hindi, hindi ko pinapansin yun na kung ano man. Yung mga pagsubok, whatever it is, basta you trust in God, tanggal lahat yun.
Thank you po. And uh, to Sir Joey, ano
Of course, I'm very thankful that uh, I have uh, my uh, family supporting me, uh, my friends, uh, uh, friends in the business, friends sa showbiz, na tuloy-tuloy ang uh, pagsuporta sa akin. And uh, like um, Sir Joey here, uh, trusting me with uh, uh, endorsing uh, isang ang isang uh, magaling na produkto. I'm very thankful. At uh, maraming uh, maraming maraming salamat uh, sa kanila, uh, sa inyo, uh, sa lahat ng tao. Maraming maraming salamat.
Naapektuhan pa ba kayo, bossing, pag may gustong
Hindi naman pwedeng hindi ka maapektuhan, pero kumbaga sabi ko nga eh, pagpasa Diyos ko lang, wala na yun.
Yes, bossing. And
Um, yung last movie, kasi tagal ako nagpahinga, no, sa, uh, sa pelikula. Kasi nga, uh, hindi naman ako bumabata na. I know how tedious at uh, how um, talagang nakaka-drain ng energy, ng emotionally and uh, physically ang uh, paggawa ng pelikula. Hindi naman yung uh, paggawa ko ng pelikula, hindi naman yung, oh, okay na yan, pwede na yan. No, uh, ngayon, iba na ang uh, uh, style ng paggawa ng uh, pelikula eh. Kung gusto nating uh, itaas ang kalidad ng pelikulang Pilipino, we, we have to be uh, really professional about it. Like uh, itong nakaraang pelikula ko na we had to do um, certain number of blockings, uh, throwing of lines, uh, tapos yung mga take, uh, iba-ibang anggulo, and you have to maintain your emotion. Uh, hindi sa biro, hindi sa biro paggawa ng pelikula ngayon. So, eto, na, naramdaman ko sa, uh, naranasan ko yung, uh, yung ganong klaseng uh, paggawa ng pelikula sa The Kingdom. At uh, after watching the finished product, uh, I would say that uh, I'm very proud of it and I'm, I'm very happy na ako'y uh, maging parte ng pelikulang yun.
and you'll do more.
Hmm, hopefully. We'll see if may magandang konsepto.
Okay. Okay.
Alright.
Nung
Yeah, uh, since last year, um, uh, malaking uh, bagay, malaking tulong sa akin ng uh, Sante Barley. Kasi kailangan mataas ang resistance mo eh. Uh, hindi lang uh, physically, um, pati sa pag-iisip mo, uh, yung emotions mo, uh, you, you have to be in tip-top uh, uh, condition. So, with, malaking bagay ang uh, Sante Barley. Pagka tinira ko na sa umaga yan, hanggang madaling araw na yun. Tapos in between, pa-shot-shot ka, okay. <laughs> Shot-shot.
Yung sinashot na pala ni Bossing Barley na. I love it.
Salamat po. Ito po.
Maraming salamat.
Napanatiling positibo ang lahat ng bagay tungkol sa inyo.
Uminom siya ng barley.
Yeah.
Aside do.
<laughs> Para panatili, clean, clean living. Um, it's as simple as that. Uh, clean living lang. Huwag kang, uh, huwag kang uh, manapak na ibang tao. Huwag kang, uh, uh, huwag kang manira. Huwag kang, uh, huwag kang maangas. Stay humble. Uh, humility for me is a very uh, important word. Mm, huwag kang magyayabang. Uh, relax ka lang sa buhay. Um, makikita mo, inom ka ng Sante Barley, stress-free.
Oh.
Congrats, Bossing. Congrats, Sir Joey.
Salamat.
Thank
Kumbaga, nagigising-gising ka and considering na nagsasante barley ka.
Ah, yung baby namin nakahiwalay ng kwarto, si Tali lang ang madalas na natutulog sa, ah, sa gitna namin ni Pauline. At wala namang problema kay Tali. Eh. Medyo um, ten seconds tulog na siya eh. Kahit anong ingay ko, kahit nanonood ako ng ah, T V, hindi siya magigising. So, um, we're just uh, fortunate and thankful na we have uh, easy babies. Like si Mochi, basta may kinakain siya, okay. <laughs> Kumakain na nga ng burger. <laughs> Kung ano-ano pinapakain ng nanay eh. Na mahilig siya sa prutas, mahilig siya sa um, fried chicken. <laughs> May, lalo na ngayon, apat na yung ipin niya. Uh, kumakagat-kagat na siya. So we're just uh, fortunate. Uh, pagdating sa gabi, uh, napakahimbing ng tulog namin.
Anong pinaka-source of joy mo ngayon sa buhay mo?
Sorry?
Source of joy, yung nagpapasaya sa'yo, nagpapaligaya.
Mga Kaibigan katulad ninyo, ang aking pamilya, aking mga anak. Uh, hindi lang si Tali at si Mochi, kundi si, uh, si Danica, si Pingris, si, uh, si Tin, tsaka si Oyo, si, uh, uh, si Vico, uh, si Paulina, uh, lahat sila. Um, every once in a while, we go out for dinner. Um, sama-sama lahat ng mga anak ko. Uh, kwentuhan, um, ganun lang, uh, masaya.
Thank you.